Sana ang sino?
Oh, makakalimutan ko.
Oh, why not?
Ano ba yung bulaklak mong yan?
Madideviate.
<laughs> Lola naman, wag mo namang anuin si...
Nag-usap na tayo sa mansion!
Nak.
Ang tigas ng ulo mo!
Lola, sa ano mo, patilya mo.
Waray, waray, hindi tatakas. Waray, waray, handan matodas. Waray, waray, bahala bukas.
Bahala daw bukas eh.
Ano sabi?
Waray daw siya. Hindi ka waray.
<laughs> Ano siya?
Tigilan mo na yung Alden mo na yan. Tigilan mo na yan!
Pinagbawalan ba?
Pinagbabawalan, Tito Sen, eh.
Ako.
Maganda ang may inspirasyon sa buhay.
Oh.
Pero dapat nilalagay sa tama.
Sa kama o sa tama?
Talagay sa lugar.
Tama!
Ah, okay.
Tama.
Hindi lahat na oras ay pag-ibig.
Ay, ayan na.
Ay, umiiyak, oh.
Ay, oh.
Tigilan mo na yan si Alden!
Ay, Alden.
Ilusob, oh.
Ayun, oh?
Ah, dumudu. Ay, Pao,
Ayun na.
Ay, ay, ay.
asawa talaga, Pao, oh.
Teka.
Ikaw, lalaki, babala.
Asawa ni?
Asawa ni?
Babalo.
<laughs> Oh. Fairness. Di na.
Wow.
Love life, love life.
Ano sabi?
Naiintindihan mo?
Pareho na sinasabi, ah. Ano ba?
Ano ba yan? Parang hindi sumusunod sa'yo, ah. Lola, ah.
Nagtatanong ka pa, tell me why? Kahapon pa paulit, ulit, ulit, ulit. Babala!
Asawa ni?
Asawa ni?
Babalo!
Ayun na naman.
Ay.
Ano na naman yan?
Oy!
Up!
Teka.
May regalo na naman?
Eto na naman yung riding in tandem, ah.
Okay, ayun na naman.
Ay, may bagong bulaklak. Ay, para kay...
Ay. Oo.
<laughs>
Oh,
Uy, uy!
Sa'yo, eh.
oh.
Uy!
Donya!
Uy!
Eh! Lola, buksan mo.
Para sa inyo.
Iyo, tulungan mo ako.
Kanino galing?
Buksan mo nga, Lola.
Para buksan natin.
Yeah!
Kanino galing?
Eto na nga,
Bakit?
Teka, teka, teka.
surprise.
Parang...
Parang ano yun ah.
Ano?
Para sa nakahiga.
Anong mali? Para sa akin to eh.
Mali.
Hindi daw para sa...
May pang...
Ah, nagkamali.
Ah, nagkamali.
Buti na lang. Parang corona yun eh.
Nabitin si Lola, oh.
Oh.
Ay, ang galing tumuro, oh.
<laughs> Di nakabagahe!
Ang itim! Ang itim! Sabay, sabay!
Nakita.
European ka pala, Lola, eh.
Inuubo na naman ako.
Lola, balbon ka pala. <laughs>
Euro.
Oh, oh.
Ay.
Uy.
Wow.
Wow, wow, wow.
Uy.
What?
Si Yaya Tambalino. May kasalanan.
Euro eh.
<laughs>
Si Paolo pala yun eh.
Akala mo soundtrack?
Akala ko, ano na, sa'yo na yun eh.
Lola, na wrong send daw.
Hindi ba sinabi ko sa'yo, bigyan mo ng cheque si Jimmy nang mabili niya ako ng bulaklak!
<laughs>
Wow.
Oh, relax.
Ano yan? Ano yan?
Nagpaparelax dito, Sen. Eh. Alam mo naman.
Ilayo mo nga sa akin yung bulaklak na yan.
Ay, teka.
Ay.
Parang kumukulog-kulog pa.
Baka natulog kagabi yan, katabi yan. Yung bulaklak.
Hindi ko alam.
May...
Ang tigas ng ulo mo, Yaya. Nangangamoy na yung bulaklak. Ayaw mo pa rin ihiwalay sa'yo.
Sa kanya pa rin babalik sigaw ng damdamin.
Ay.
Yaya.
Ay.
Ay, ayan na, ayan na. Up.
Ay, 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 ay.
Up, up, up.
Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart is still full as.
Tigilan niyo yan! Tigilan niyo yan! Tigilan niyo yan! Tigilan niyo yan!
Wala ka bang katabi dyan, Alden?
Oo nga, para sumaya naman si Lola.
Teka, may...
Hindi ako masaya. Ginagalit nila ako.
Ito na yung drama natin. Ito na.
Makuha ka sa tingin.
Minamasdan kita nang hindi mo alam.
Ay.
Pinapangarap kong ikaw ay akin. Mapupulang labi at matingkad mong ngiti.
Kilig pa more!
Ay, ay, ay.
Umaabot.
Nakakaano na kayo, ha?
Ano?
Ha?
Ayan na.
Ano?
Si Babala.
Ano?
Nangaano ka na eh, ha? Iniinis mo na ba ako, ha?
Ibabala.
Ha?
Bakit na iba?
Huwag mo akong hawakan eh, ha? Ha? Isa ka pa? Ikaw. Mag-uusap tayo mamaya ulit, ha? Pasensya ka na, Paolo. Pag nagagalit ako eh.
Oo.
Ano? Ano?
Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya.
Sumasagot ka.
Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo.
Ano pangalan ng DJ nyo dyan?
<laughs> Yung spinner. Oh.
Ilayo mo sa akin yan.
<laughs>
Magpe-fencing ka ba? <laughs>
Ayun na. Nako, umiyak.
Wala! Wala! Tigilan nyo yan. Akala nyo, nagbibiro pa ako? Ano kayo eh, ha?
Bumaliktad na yung wig mo.
Wala kayong gala sa matanda eh, ha? Nananadya kayo eh, ha? Sinasadya mo na, ano? Ha?
Ay, babala.
Rogelio! Rogelio!
Ha? Nako.
Oh.
Rogelio! Rogelio!
Rogelio! <laughs>
Oh, bakit? Dalawang Rogelio.
Rogelio 1, Rogelio 2.
Rogelio, Rogelio. Ibalik nyo sa banta si Yaya. Balik niya!
Ay!
God gave me you to show me what's real.
Mag-uusap pa tayo!
And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I did.
Saan dadalhin yun?
Lola, san...
Nakikita mo tong singsing ko, Alden.
Alden.
Aha.
Oh, ano
Nakikita mo ba to?
Mentos.
Nakikita raw.
Hindi yan Mentos. Alan, linawan mo ang mata mo.
Ano yan?
Kalahating dosenang itlog ng butike.
Lola!
Naubo ako.
Itlog ng butike?
Oo. Ano mo yan?
Ibabato ko sa'yo to. Pag hindi mo tinigilan si Yaya Dub.
Si Yaya.
Babala.
Asawa ni?
Babalo. Tigilan na yan! Tigilan na yan!
Oh, naku.
Yoko na!
Ay, oh. Ikaw naman, masyado ka naman mahigpit doon.
Sa gabi sa
Don't give up on us, baby. We're still worth one more try. I know we put a last one by just for a rainy evening
Nantindi.
when maybe stars are few.
Kulay blue pa yung ano mo, ha?
Yung kuko mo, ha? Bagong cutex ka, ha?
Drama na ito, drama. Oy.
Ayaw mo pa rin tumigil?
Ah? Nakita mo ba yun?
May problem solving pa kami, oh. Ha? Meron pang sugod bahay, ha?
May sugod pa.
Dito ka lang.
Ay!
Ay! Dito ka lang!
That I love.
Dito ka lang!
But I can't think of right words to say.
Watak mo pa!
To tell you that I'm always there.
Ang harot mo, Lola! Harot!
Lola, ha? Grabe ka naman kay Yaya.
Ano grabe kay Yaya?
Oh.
Bata pa siya.
Sabi sa'yo eh.
Hindi man lang nakapagtanong yung...
<laughs> Ito kasi si Lola eh.
Inaway si Yaya habang
Kasalanan mo to, Yaya. At Alden.
Nako.
Wala nang oras. Di ba?
Sa umaga't sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita.
Bantayan si Yaya. Huwag palalabasin ng mansyon.
Sino ba kausap mo?
Yung kausap mo, Lola.
Si Rogelio Rogelio.
Yung dalawang bodyguard niya.
Parehong Rogelio pangalan naman. Asan na daw si Yaya Dub?
Asan na
Walang lalabas ng mansyon.
Eh, okay, nagwawala. Oh.
Oo, oo.
Si number 6 pa yun. Rogelio pala pangalan ni number 6.
Rogelio, wala akong pakialam kung umiiyak yan. Gawin nyo ang trabaho nyo.
Huh? Lagyan ka, Paolo.
Awa.
Ikaw pala yan.
Tumatalo na, oh.
Rogelio, no mercy.
Oh.
Oh?
Wow, no mercy.
Babala.
<laughs> Asawa ni?
Babalo.
Ito na, ibigay na natin. Lola, magbigay na natin ng
Oh, bigyan mo na.
Sandali.
premyo.
Todo mo na.
Pag hindi nyo inayos ang trabaho nyo, ha? Trouble, trouble, trouble.
<laughs>
Ah.
Babala. Babala.
O sige, ngayon, ituloy.
Kunin mo na ang lahat sa akin. Huwag lang ang aking mahal. Ang aking mahal. Ikamamatay ng puso ko. Ikamamatay ko. Pag sa akin inagaw mo siya.